Itong pinapalabas ng mga medyang fake news gaya ng T V Patrol po na kami po ay galing ng liwasan at kami ay nanggulo po. Unang-una po sa lahat, na nakita po natin yung ngayong viral na video ko ngayon na ako po ay nakipag-debate at hinarap ko ang mga komunista na nais nilang manggulo sa rally na gaganaping peaceful rally. Kaya hinarap ko sila at pinangaralan at nakipag-discussion debate ako sa kanila. Dahil yung sisa doon, sabi niya, susunugin natin ang Malacanang. Eh sabi ko, kung susunugin mo Malacanang, anong ipapalit mo? Alam mo ba kung anong mangyayari sa Pilipinas pag nawala ang Malacanang, nawala ang gobyerno ng Pilipinas, sabi ko. Hindi ang gobyerno, sabi ko sa kanila, ang may problema. Ang may problema ay yung nakaupo sa gobyerno. Unang-una sa lahat, sabi ko, hindi ang kapulisan ang kalaban natin. Ang kalaban natin ay ang mga politikong kurap at magnanakaw. Ako po ang nakipagharapan doon sa mga komunista, mga kabataan na nanggugulo, kaya huwag niyo pong sisisi sa akin na ako ang pulo-tulo at ako ang leader ng mga nanggugulong kabataan doon. Sila po ay galing po sa makakaliwang grupo na binayaran po sila ng tag three thousand pesos po. Yan po ay nirecruit po ng C P P N P, ng N P A po ni Raul Manuel at ng Kabataan Party List at ang Anak Bayan. Yan po ang nag-recruit sa mga kabataan yan. Bakit? Binibrainwash po nila ang mga kabataan para magalit itong mga kabataan at estudyante sa gobyerno ng Pilipinas. Ako po ay hindi sang-ayon sa iyang pinapatupad ng mga kabataan na panggugulo. Kaya po ako ay humarap sa mga komunista na nanggugulo sa mga kapulisan at sa Mendiola na nambabato ng mga bato at nagsunog at hinarap ko sila at nakipagtalo ako at nakipagdebate ako sa kanila dahil ako po ay disagree sa gusto nilang mangyari na panggugulo doon. Kasi kami po, pinunta po namin doon sa Mendiola is peace rally, hindi po panggugulo. Kaya nung dumating ko kami doon, ay nas, meron na pong nangyayaring sunog sa Ayala Bridge. Nagkakagulo na po doon. Kaya po kami ay umalis doon sa harapan ng Mendiola at gumilid kami kasi nga nagkakabatuhan po yung makakaliwang grupo eh. Eh kami naman po nagaling liwasan eh, ayaw namin ho ng gulo. So, lilinawin lang ho natin yun mga kababayan. Yung pinapalabas po dyan sa T V Patrol na mukha ko at mukha ng mga kasama namin, hindi po namin kasama yung mga kabataan na nanggugulo na meron silang mga flag ng, uh, ng pirata. One Piece. Kami po ay dala-dala ng ay bandila ng Malayang Republika ng Pilipinas. Ako po ay ayaw ko po ng gulo. Ako po ay gusto ko ng peaceful rally. Hindi namin gusto ang gulo. Kaya nung dumating ako doon, sinaway ko ang mga kabataan na nanggugulo at nagtatakbo ng mga bote at bakal doon sa mga kapulisan. Kasi hindi pulis, sabi ko, ang kalaban natin. Hindi ang gobyerno ang kalaban natin, sabi ko. Ang kalaban natin ay ang mga politiko na kurap at magnanakaw. Gaya natin, sabi ko, biktima rin yung mga kapulisan. Tapos ngayon papalabasin nila, ganito ganyan. Yan po ay fake news po itong T V Patrol po. Kaya sabi ko, wag na kayo manood ng T V Patrol eh. Puro fake news. Akalain mo, biruin mo. Inuna nilang ipalabas yung mga nang panggugulo. Tapos isunod nila yung video ko. Oh, di ba? Ang kupal-kupalan ng ginagawa ng mainstream media ngayon. Yan po ay hindi katama-tamaan. Yan po ay fake news po. Tama po yan, fake news po. Kayo na po ang marunong mag-analyze.